Gawin natin to. Let's go!
Diretso na agad tayo sa CapCut, mga lods. Gawa lang kayo ng ganyang video, yung mukhang taong yan. Tapos yung isa, oh, ba't naguhubad ka? Ba, hindi naman Viva Max to. Focus tayo dyan sa mukhang Viva Max na yan. Ay mali, doon pala sa ilalaglag niyang damit. Focus muna tayo dyan sa Viva Max na yan. Ay pala sa damit na ilalaglag niya. Kita niyo yan, pagbitaw niya, yan. Habang nasa ere pa yung damit, yan tayo mag-i-split. Next natin ay ibababa natin yan gamit ang overlay. Punta natin yung overlay, hanapin natin. Kapag naibaba na natin, drag natin yan, papunta dun sa harap. Tatiming natin yan dun sa pagtalon ng mukhang taong yan, yung may damit pa. Focus tayo dyan sa pagtalon niya. Yan, dyan banda. Yan. Ulit-ulit. Yan, yan. Pag nasa ere pa, yan. Tapos drag uli natin yung binaba natin. Tapos ipantay lang natin dyan. Try natin. Ganyan ang magiging resulta niyan. Hindi pa tayo tapos sa ibinaba natin yan, yung naka Viva Max na yan. Yung mukhang taong yan. Punta naman tayo sa mask. Piliin natin yung mask, tapos piliin natin yung horizontal. Galawin lang natin yung guhit na yan, babalik-balik rin natin yan, pwede yan, yan. Tapos tapat natin dun sa may poste ng hagdanan. Diba? Nawala na yung mukhang taong naka Viva Max. Split natin dyan dahil burahin natin yung sobra. Yung sa taas, tapos sa baba, pantay lang. Tapos split natin, tapos bura lang rin. Para yan na lang yung matira yung kailangan natin. Di pa tayo tapos dyan dahil i-adjust natin yung kulay niyan. Kita nyo yan, yung may kulay, parang may guhit. Kabilang kinuha natin. May guhit kasi yan, i-adjust natin yan gamit ang adjust. Punta tayo sa adjust. Piliin na lang natin dyan kung ano yung pwedeng magpantay sa kulay na yan. Para hindi magkaiba ang kulay na parang may guhit. Kapag all goods na, export na natin. Sana nasundan. Salamat sa inyong panonood, mga lods.